So, hi guys, hindi ko mabuksan yung maleta ko. <laughs> I don't know kung nabago yung code niya or chineck-in ko kasi ito sa, sa airport. So, baka alam niyo na, nabato siya or nasira yung lock niya. So, hindi ako makapagpalit ngayon ng damit. <laughs> So, uh, I think sisirain na lang siya pag uwi sa bahay. Sa club. ten years ko pa naman tong maleta na to. As in, isang dekada ko na siyang kasama mag-travel. International, nakailang bansa na talaga siya. Tapos local lalo. Naka ilang dagat. Minsan nasama ko pa to sa bundok. <laughs> So, yun. Masakit man para sa akin pag hindi ko na nahulaan yung code na to. Feeling ko or nabago talaga siya while mm, zero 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 lang kasi default na to. So baka may instances na tin-, nung nabato siya sa check-in na baggage, nabago yung password or nasira yung pinaka-lock niya. So yun. Pag-uwi ko na lang sa bahay ko, i-figure out kung paano gagawin ko, kung sisirain ko na ba yung lock or malalaman ko pa yung bagong code niya or whatever. Basta gagawa ko siya ng paraan. Yun lang. Thank you. <laughs>